So, nawala ng power. Masakit.
Hindi
Na-stroke kayo.
Mm.
hindi niya maiangat.
Last October. Last
Ganito po yan, tay. Pag na-stroke tayo, talagang may mangyayari talagang minsan hanggang paa. Kay kadalasan pala, sa inyo mild stroke lang. Mawawalan talaga kayo ng power kasi brain nerves po yung nadadamage yan. Hindi yan ordinaryong pilay ng mga frozen shoulder, na-dislocate na balikat.
Oo.
Mawawalan ng power yan kasi yung blood supply po dyan, less na.
Ito, naiangat ko minsan. Pag naitutukod ko, mahirap, masakit. Ito, ito, ito.
Opo.
Masakit.
Kasi nga doon dahil yun sa stroke, may naiipit na, may kula, kulang na yung blood supply, kulang na yung blood, yung oxygen supply pagka nagkakaroon tayo ng stroke. Ngayon, sa stroke, tandaan nyo, pag kayo ay lumampas na ng six months, na therapy na kayo, at may naiwan, yun na po yun, permanent na yun. Kailangan within six months.
Eh, hindi pa siya na hindi pa siya na
Hindi pa ako nag-therapy.
Hindi ka pa na, hindi ka na therapy.
hindi, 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 wala.
Hindi pa.
Eh, buti naka-recover kayo.
Hmm.
Mm.
Yun nga sabi ng doktor, dahil yung damage niya sa ulo pang-comatose.
Kaya nga, yan kasi, brain, brain damage po yan, hindi yan ordinaryong pilay.
Kaya lang ano lang, walang pumutok sa kanya.
Oo, oh, walang pumutok.
Wala.
Pang ano lang sa kanya, maaring, maaring na mag-aala ng konti.
Kaya hindi siya tinerapy.
Kumbaga,
Oo.
Sabi ng,
siyempre, hindi ka naman tatawaging stroke kung wala naging problema dyan eh.
Oo.
sabi ng doktor, sayang lang therapy. Hindi naman halata. Mahal-mahal yan.
O, edi mas maganda kung mild lang naging ano, kahit papano, konti lang yung na-damage sa'yo. Yung iba, nakita mo naman, oh.
Oo.
Nakaganon, tapos yung salita, napipilipit talaga. Pero sa inyo, malakas kayo, ibig sabihin, strong kayo.
Kasi dati siya naglalaro ng basketball, eh. Sa edad niyang 'yan naglalaro siya, nahinto lang nung na-stroke.
Coach, yun.
Yan yung masakit.
Mm. Lalo na rito, to, to.
Close open nyo nga tayo. O yan, oh, konti lang. Ito, maaari natin kayanin to. Kayanin natin yan.
Pasigaw mo.
Tsaka meron siyang isang nirereklamo, yung sa paa niya parang parang laging
Ito, nangangalay.
Mamamanhid-manhid yan, tay.
Pero matagal na to, kahit hindi pa,
Ganun po kasi yan. <laughs> Bago kayo ma-stroke.
Hindi pa siya nai-stroke.
bago pa, hindi pa ako na-stroke. Ngalay na ngalay, parang nalalamig yung talampakan ng paa ko.
Mm, sige, tignan rin natin.
Kailan pagdidikitan kong gano'n para ano.
Takin na rin natin.
<laughs> Meron siyang isang daliri.
Sa daliri niya baka mahatak mo.
Yung?
Pakita mo yung daliri mo.
<laughs> Ayun, may nahatak.
Hindi, eh, iniiwasan ko yan. Makakapa ako naman yan, yung alam. Siyempre, hindi natin pwedeng ano yan. Ito tayo, hindi pa to perfect na maangat, pero yung sakit niyan dito, yung sakit sa loob, yan, malilesen yan. Tapos unti-unti na yan. Tuturuan ko kayo ng stretching para makabawi kayo kagad.
Yun.
Kita nyo, matibay kayo, hindi kayo nagpa-therapy ah. Kahit na-stroke kayo.
Oo, wala. Oo.
Pero sabi ng doktor, pang comatose yung ano nyo, dam, eh, tama nyo.
Oo.
So, pagpatay kalahating katawan daw.
Oo, kung hindi nga siya makumatos, kalahating katawan.
Kaya nga, eh, ibig sabihin, may miracle sa nangyari sa inyo.
Oo nga.
Kasi yung iba, hindi pa pang comatose, pero naapektuhan yung ano. Dila, kamay paa, relax lang. Matibay yung pananalig nyo.
Oo.
Malakas daw nga kay Lord, sabi ng doktor eh.
Oo, malakas kayo kay Lord. Yung iba, kita mo, tsaka kayo nakaka-close open kayo. Yung iba na mild stroke, nakaka-close open ka, sumaga.
Hmm.
Ah.
Mahinang mahina. Ano pre?
Pwede sumigaw.
<laughs> Pwede. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Eh, wala naman. Kayang-kaya nyo eh.
Mm.
Isipin nyo, yung pinagdaanan nyo, hindi nga kayo nagpa-therapy, kinaya nyo. Ito pa kaya na ano lang to. Kumbaga, adjustment lang to. Ilan taon na kayo ngayon, tay?
sixty-eight.
sixty-eight. Oh, running to seventy. Strong pa.
Ano ba to?
Alam nyo tayo, para hindi kayo ma-stroke ulit kasi may pondo na yan dyan. Alisin nyo na yung mga prito-prito, yung madalas na adobo, madalas na mechado, yung mga masasarsa.
Ito pagsabihan mo, yung dalawang to.
Alisin nyo na yan kasi maaring ma-stroke kayo ulit. Meron tayong tinatawag na double stroke. Baka yung sa susunod na stroke nyo mas malala. Kailangan mag-focus kayo sa mga laga-laga lang. Kasi mas mahina na yung immune system nyo, sixty-eight na kayo, baka makakain kayo. Kasi may pondo na yan dyan na bad cholesterol. May pondo na yan dyan sa inyo. Na-stroke na kayo dati. Pag na-high blood kayo, yung hypertension, mabilis mag-react yun kasi may damage na yung brain nyo. Okay, tagilid. Tandaan nyo yun. Iwasan nyo na yung mga masyadong mamantika, sobrang aalat. Yung mga mat-, kung madalas kayo sa adobo, na adobong, adobong mantika ang sabaw.
Ayan, no, pag nakatutok, sakit dito.
Sige. Relax lang muna. Para mawala yung pamamanhid ng paa nyo. Ito, eh, i-straight nyo lang.
Ano, ano, ano.
Kabilang side.
Yung binti ko, ito, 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 nangangalay, ngalay, nangalay.
Blood circulation yan, tay.
Hmm.
Maaring may ano kayo dyan, may cholesterol kayo dyan. Relax lang.
Pwede ba yun sa kanya? Tinigil niya kasi dati nagte-treadmill siya eh.
Dapa. Kaya nga tinigil yun kasi may masakit. Pero hindi, yun ang pinaka-healthy.
Ayun nga eh. Pinatikim niya na yung ano eh, treadmill eh.
Ibalik nyo yun tay, kahit papano konti-konti lang. Huwag kayong magsobrang makapagod. Pag pinawisan kayo ng konti, sapat na yun.
Sapat na yun para lang yung blood circulation nyo. Kasi once na napagod kayo ng konti, gaganda yung ano, yung napawisan kayo ng konti, gaganda yung blood circulation nyo.
Kasi mas gusto ko yung maglalakad eh.
Eh di mas, okay naman yun. Okay naman yun. Ganon din yun.
Mag maglalakad, 'di daw nakakaya.
Kaso mas maraming tsismis. <laughs> Marites.
Nakakamarites. <laughs>
Eh, ha, kasi kung saan tayo maligaya, doon tayo pumunta.
Yun.
Kasi umiidad na tayo eh. Hindi natin alam kung bukas gigising pa tayo. Gawin na natin yung ano, hindi naman tayo na pumatay ng tao eh.
Mm.
Basta yung chismis, kwentong ano lang, yung kwentong ikakasaya lang natin.
Kapitbahay.
Hindi yung maninira tayo ng puri. Kung doon kayo masaya tayo, eh, kung marite, kung marites kayo, di okay lang yun.
Natigil sa basketball, eh. <laughs>
Okay lang yun. Doon masaya si tatay. Lakad-lakad lang. Habang nakikipaglakad kayo tay, stop over, chismis ng konti. Okay lang yun. Masaya yun. Para pagbalik nyo, healthy kayo.
Kasi sumasali yan sa liga.
Kita nyo?
Nahinto lang siya last year.
Di ibig sabihin, last year, sixty-seven siya.
Oo,
Oo.
Matibay pala to eh.
naglalaro pa siya no'n.
Kaya pala, kaya pala konting ano lang eh.
Naglalaro siya.
Matibay. Hindi na damage kayo ng matindi. Lakad lang tayo. Kaya pala tignan mo ang ganda ng ano ni tatay. Hapit na hapit. Sa kinakain lang talaga tayo.
Yan, tigilan mo na prito. Tuna.
Bawasan nyo talaga yan. Mas maganda yung mga nilali, nilaga.
Tsaka inihaw.
Okay yung inihaw. Okay yung inihaw. Huwag lang inihaw na pork chop.
Oo.
Ay hindi, mga ti oo, mga tilapia, oo.
Inihaw na isda pwede kayo dyan. Pwede siya dyan. Kasi yung mantika niyan, yung sa fish oil na mismo yun eh. Healthy yun para sa heart. Pero yung lumulutang sa may mantikang fried chicken, pork chop, mga prito-prito, kung ano-ano.
Kasi sabi niya, minsan lang.
Minsan lang. Na-stroke na kayo eh. Eh ganun talaga, dire-diretso yun. May pondo na yan. May pondo. Maaring maano kayo.
Mm nga.
Sige na, okey na.
Pag na high blood siya. Pero saan hindi kayo ma-high blood?
Ayaw maniwala ng mga taga-Pau. Omega palang gamit niya dati alam ko. <laughs> Pinanonood ko na yan.
Hmm. Ouch.
Taas niyo po yung balakang. Tupiin niyo po yung tuhod niyo.
Tupiin niyo yung tuhod niyo tayo. Dalawa.
Taas niyo po ito.
Meron?
Oh, taas.
Taas niyo po ito.
Yo. Yan ang tamang ano. Sige.
Straight niyo po.
Lagay lang sa dibdib yung kamay tayo.
Parang tutulog na.
O, relax lang. Inhale. Exhale.
Ano?
Kilala mo? <laughs> Ah, sige mamaya.
Taga saan po ba kayo?
Kami, sa Maragondon.
Maragondon.
Ah, Maragondon. Ay, yung mga kanina, taga Naic yung mga eh. Ay, Indang.
Yung, yung isa taga Indang.
Kilala, kakilala siya.
Indang.
Bayaw ko ng dating mayor ng Indang. Kaya sabi ko, kilala ko noon.
Magulo. Delikado ka. Dito magawin siya sa magulo.
Kasi yan ang reklamo niya. Sabi niya parang mainit ang paa niya.
Ibig sabihin, pag gumagano'n yung pakiramdam nyo, init, mainit, lamig na lamig, circulation ng blood yun, hindi makatuloy.
Oo.
Yung iba naman, pag umiinit, naiipit. Naiipit doon sa mayo, tapos mapapagod, maglalakad siya, kikirot yan, ngalay na ngalay na ngalay na hindi.
Yun nga, yun ang reklamo.
Kasi itong muscle, sasaluhin niya yung pagod. Walking ka ng walking.
Pero ang, pero ang
Sasaluhin.
Dalawa susunod.
treadmill, maganda uli ibalik niya eh, no?
Dalawa susunod.
Yes! Kita nyo tay, hindi kayo tumatanda, mali, ma maliksi pa rin kayo.
Hindi. Hindi, mas gusto ko yung nagja-jogging.
Eh, yun pala, mas maka, kasi sa treadmill, wala kang makakwentuhan dun.
Forty na.
Oo.
Pag naglakad ka palayo, palabas.
Forty na.
<laughs> Hindi, naalala niya kasi 'pag naglakad, mamaya sakit.
Magkano ba? Ilan tayo?
Oo, yun ang iniisip ko minsan.
Kaya gusto niya mag-treadmill na lang.
O yun pala eh, kung saan kayo.
Eh, kasi baka hindi, baka mamaya
Kasi minsan inaabot na ng tanghali ito, eh.
Si Pong, si Focus pa uwi na yung bata.
biglang inatake o paano, madali.
Ganito kasi yan, para hindi kayo atakihin.
May siya.
Hmm. Unti-unti na yan mawawala. Lahat ng mga nararamdaman nyo masakit dyan.
Ito, ito, masakit ito. Ito, ito, ito.
Hmm, dito sa muscle. Buti nga dito lang sa muscle, hindi na rito. Pagka na, na-stress-stretch yan, pag, na, pag ayos na kasi to, unti-unti na yan. Basta wala sa joint. Pati doon sa paa nyo, yan, dyan. Obserbahan nyo, three to four days. Pataas. one to two days para meron-meron pa yan. three to four days. Doon kasi natin uobserbahan yung adjustment. Tapos tayo ganun lang palagi ha. Ganun nga. Yan.
Minsan nagwa-walking ako, nakayapak eh. Mas gusto ko yung
Bakit?
Gusto niya nakayapak.
nararamdaman yung, nararamdaman yung tinutuntungan ko.
Kayong bahala kung saan kayo komportable.
Eh, iniisip ko baka mamaya matinik yung paa eh.
Kasi gusto niya yung ano eh.
Hmm, oo, daan.
Gusto niya nararamdaman niya yung ano,
Nara ganito, dahil ganito. Yan, ngayon hindi pa pa. Yan, ganito. Para maangat nyo. Yan, okay. Itong taas na oh. Kailangan tutulungan nyo muna kasi under therapy kayo. Kumbaga self-therapy yun tayo, ha? Eh kung naglalakad kayo na nakayapak, eh maganda naman natin yung kalsada ron sa inyo eh.
sementado.
Simentado mo.
Sementado naman eh, hindi katulad sa ano, puro hukay ng, ng Maynila, tapos puro lubak-lubak. Eh tay, yan ang reset dito tay ha.
Mm.
Magpalakas kayo palagi.
Okey na.